Hello guys, samahan nyo nga pala kami ngayon guys. Magsisimba nga pala kami ngayon guys. Yun nga guys, oh. Kita mo yung dalawa guys, oh, tuwang-tuwa guys, sinakay ko sa tricycle guys. Oh. Ayun nga guys, si Kyla guys, kumakanta pa yan guys habang nakasakay sa tricycle. Naaliw niya yung sarili niya dyan sa mga nakikita niyang tanawin, kaya kumakanta yan. Ayan guys, maririnig ko naman yung kanta niya guys. Ayan guys, ayan nga. Yun nga guys, bumili nga pala kami ng palaspas ngayon guys. Siyempre guys, araw ng palaspas guys. Bumili nga kami ng palaspas para pang ano lang. Yun nga guys, ay pagtawaran pa yung asawa ko dyan guys. Sabi ko wag na guys dahil mura naman na yan. Pumili ka na lang dyan kahit dalawa bilhin mo, okay lang yan. Palaspas naman eh. Yun nga guys, pinabindisyon na rin namin guys yung aming nabiling palaspas para mas mabisa at mas malakas ang spirit. Nga guys, pinabindisyon na rin namin guys. Kita mo guys, ang daming tao guys. Oh. Pinabibindisyon na rin nila yung kanilang palaspas guys. Pagkatapos niyan guys, yun nga guys, pumunta nga kami ng mall. Shit eh. Nilaro ko yung mga anak ko guys kasi nga guys, gustong gusto nila. Minsan lang naman eh, kaya okay lang sa akin na alamin ko sila dyan. Yun nga guys, oh, tingnan mo guys, nagtatatumbling pa yun yan guys. Kita mo naman yung dalawang bata na yan guys. Oh. Ayun guys, hanggang dito na lang yung aming vlog guys. Salamat. Thank you for watching.